Nitong Huwebes, March 7, 2024, literal na It's Raining Cats and Dogs ang eksena sa Productivity Complex. Dahil kasabay ng Rabies Awareness Month, ang City Veterinary Office, katuwang ang Philippine Pet Birth Control Center Foundation, nagsagawa ng libreng mass spay and neuter para sa aabot na 373 na mga alagang hayop ng mga San Joseño.
Nakipag-ugnayan tayo dun sa Philippine Pet Birth Control Foundation para tumulong sa pagkakapon ng mga aso at pusa dito sa lungsod ng San Jose del Monte. Sila yung ano natin yung partner sa ginagawa nating spay and neuter program ng lungsod.
Noong nakabalitang may libreng kapon, agad nagpa-schedule si Christine para sa kanyang alagang aso.
Pag sunod-sunod kasi nanganganak yung aso, kawawa din yung nanay. Importante din na mapakapon para hindi rin maalagaan din natin sila ng mas masinsinan din.
Si Nanay Dalisay naman, pinakapon ng alagang tinuturing na nilang pamilya.
Kasi yung mga alaga nating hayop, hindi lang basta hayop, tinuturing din natin na parang kasama na natin sa bahay, nakakawala ng stress. Mas masarap pa nga yung ulam nila eh.
Ang di makontrol na dami ng populasyon ng pag-alagalang aso at pusa ang nagiging dahilan ng pagkalat ng rabies at iba pang sakit na maaaring maipasa sa tao.
Malaking bagay po ito para mabawasan natin yung populasyon, yung overpopulation ng aso natin dito sa lungsod.
Kaya't muling ipinapaalala ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, huwag itapon, kapon ang solusyon. Kasama si Den Fajardo para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.